Hello po. Minsang naarkila po tayo sa lugar na ito. So, medyo kabundukan po. Naarkila po ang inyong lingkod noon. At marami palang nakatira dito na kaibigan nating mga katutubo. Yan po yung mga bahay nila. At dito na rin pala nila inilibing yung kanilang mga kamag-anak na namayapa. Ayan po, yung mga puntod. Kasi kung sa bahay nga po naman, malayo pa. Tradisyon na yata nila yung paglibing sa tabing bahay nila ang kanilang mga kamag-anak na namayapa. Ganda po yung tanawin dito. Ang lakas po ng hangin dito sa lugar. Ayan po. Salamat po panonood.